Ina ni Mayor Guo, posibleng Chinese din? Ayon kay Senador Gatchalian, yeah, my name is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba. So ano pang hinihintay natin? Panoorin na natin ang buong video.
May kutob si Senator Sherwin Gatchalian na maaring naalisan na ng maskara ang tunay na ina ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Anya, maaring ang tunay na ina ng alkalde ay isang Li Wenyi base sa mga nahalukay nilang mga dokumento sa Valenzuela City kung saan may mga negosyo ang pamilya Guo, gayon din sa Bureau of Immigration.
Okay.
Kasi nga lumabas dun sa hearing, sa dokumento na tumira siya sa Valenzuela. So nagtanong-tanong ako sa mga nagtrabaho sa kanila, yung mga kung saan siya nagrenta, rumenta nung warehouse, at yung mga taga doon. At itong taong si Wendy, parang pinapakilalang nanay niya doon sa mga taga doon sa Valenzuela. So, ako, ang personal assessment ko, this might be the biological mother ni
So meaning pala, noon pa lang, nung hindi pa siya tumatakbo bilang mayor, is mayroon ng pinapakilalang nanay noon pa lamang ha, nung nakatira pa lang sa Valenzuela itong si Mayor Guo, ay pinapakilala na niya sa mga publiko or sa mga taga-ron na isang Chinese yung kanyang nanay. Tapos ngayon naungkat yung ganitong klase ng issue ng nanay niya is Pinoy, pero yung dati daw ang pinapakilala niya is Chinese. So ito na, lumalabas na yung totoo. So someday malalaman din natin yung kung ano yung katotohanan.
Alice Guo.
Dagdag pa ng senador, sa mga dokumento ng mga negosyo ng mga Guo sa Valenzuela City, mababasa ang pangalan ni Lin. Bukod sa ito, ang palaging kasama ni Jian Songgu, ang pinaniniwalaang Chinese name ng ama ni Mayor Guo.
Yan. Okay.
Matatanda ang kinilala ni Mayor Guo ang kanyang ama na isang Angelito Guo.
Yung mga family business niya, itong si Wenyi, nandun lahat eh. No, consistent nandun si Wenyi. At yung tinignan namin yung travel records, yung tatay niya, si Guo Jiang Zhong, at si Wenyi traveled 170 times in the span of 6 years. So, madalas silang bumabiyahe as a couple.
At ang sinasabi na Philippine passport lamang ang hawak ni Mayor Guo ayon kay Gatchalian, iba ang kanilang nalaman mula sa Immigration Bureau.
Based on my investigation and asking around sa kay mga dokumento, personal analysis ko, baka ito yung biological mother niya.
Okay.
She's Chinese citizen. Based on the Bureau of Immigration records. Galing sa Bureau of Immigration, yung ano namin, yung flight records, Chinese citizen siya. She carries a Chinese passport.
Paliwanag ng senador, base sa batas sa Pilipinas, ang citizenship ng isang tao ay base sa citizenship ng mga magulang kahit ito ay isinilang pa sa bansa.
Malalaman na ang totoo.
Ito anya ay may epekto sa posisyon ni Guo bilang halal na alkalde ng bayan ng Bamban.
In our system, we follow the bloodline. So, kung ano yung parents mo, yun ang nationality.
Yan.
Unlike in the US, kung pinanganak ka sa US, regardless of the nationality of your parents, US.
So ito, malinaw na. Pero hindi pa naman sobrang linaw. Malapit na nating malaman kung ano yung katotohanan dito sa issue na to at sa problema na to tungkol doon sa kaso ni Mayor Guo. At maraming nagpapatunay na hindi talaga siya isang Pilipino. Gaya na nito, noon pa lamang daw ay pinapakilala niya na sa publiko o sa mga kakilala niya na yung nanay niya isang Chinese. And then, ayan, at hindi siya pwedeng maging Pinoy dahil nga ang kanyang bloodline o ang kanyang mga father and mother is isang Chinese. At magiging isang Filipino ka lamang kung ang nanay or ang isang tatay mo ay Filipino. Kahit yung partner ng nanay or tatay mo ay taga ibang bansa, basta ang mahalaga is may isa sa kanila, isa sa mga magulang mo ay Pilipino. Pero ngayon, lumalabas na parehong Chinese yung nanay at tatay ni Guo. So meaning, hindi talaga siya totoong Pilipino. So hindi pa masyadong malinaw yung sinisiwalat ni Senador Gatchalian, pero someday malalaman din natin yung totoo kung ano ba talaga ang pinagmula ni Mayor Guo, kasi maraming kasinungalingan na yung lumalabas at mga sinasabi niya sa publiko na isa siyang lumaki sa farm at alam niyo, nag-homeschooling. Grabe na pinapaikot niya lang yung mga Pilipino. Pero someday, malalaman din natin yung totoo. Kung totoo talaga yung sinasabi ni Mayor Guo, okay yon. Pero kung hindi talaga, hindi ko na alam kung anong mangyayari. Pero alam naman natin na dahil nga walang death penalty dito sa ating bansa, is alam niyo yun, maraming hindi takot doon sa batas ng Pinas. Kaya maraming gumagawa ng mga illegal na gawain sa ating bansa. So ano yung mga dapat ninyong ikonsidera? Kailangan bang bumalik yung death penalty or manatili tayong na malaya kung ano yung mga ginagawa natin? Kaya ganito, sobrang laya natin, maraming pumapasok ng mga sindikato, illegal na gawain, dahil nga sa sobrang laya natin. Pero kung may siguro, may babalik yung death penalty, baka mahihirapan silang gawin ng mga ganitong gawaing masasama. So yun lang for today's video. My name is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Don't forget to subscribe.